Good morning mga idol. So today mag-unbox tayo ng tire kasi dumating na yung parcel natin sa galing sa Shopee at yung in-order natin yung SHIFFA tire. So ito bubuksan na natin kasi excited na ako. Malaki-laki na ang sukat nito kasi nung unang tire 130 70 by 17. So yung in-order natin malaki-laki yung 140 70 by 17. Kaya buksan na natin. Let's go. Ito, kita-kita na. Wow, SHIFFA tire 140 70 by 17. So ito, tatanggalin natin yung yung tape na nakatatak yung SHIFFA tire, SHIFFA Philippines. Dito mayroon pang free sealant at isang P2. Ito sealant tsaka P2. Ito, at maya maya lang papakabit na agad natin to para maano kasi matagal lang stock yung motor natin sa likod. Ito, SHIFFA tire. SHIFFA, oh, SHIFFA yan. So ngayon nandito tayo sa Calmado Motorcycle Parts Trading. Dito yan sa Buray, sa harap ng gasoline station. So nandito tayo, papakabit na natin dito yung ating tire na SHIFFA. Ito dito. Oh, sa lahat ng mga naghanap ng mga parts sa motor dyan, ano pang hinintay nyo? Kompleto sila dito. Dito yan sa Buray, dito sa Calmado Motorcycle Parts. Ito, oh, sa tapat ng gasoline station. So kompleto sila dito. Dami dito. Meron sila dito kung anong hanapin nyo. Yan, oh. At saka ito yung yung una kong gulong, papalitan na. Kasi malaki yung butas. Nung Holy Week nabutasan ako. Ito tanggalin na at papalitan na ng bago. Palitan na ng SHIFFA tire, SHIFFA Philippines. Baka naman. So ito tinanggal na. Ito. Shoutout nga pala sa mga mekaniko dito na mabait. Shoutout sa inyo mga idol. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo. Ito, lalagyan na yung bago, yung SHIFFA tire. Yan, oh. Bilis-bilis lang pag machine yung ginagamit mga idol.
So ito, titesting na, lalagyan muna ng hangin bago lagyan ng sealant. Kita mo kung saan yung ano. Yan o. Pinipix muna bago lagyan ng sealant at saka para pantay lahat yung pagkakalobo niya. Oh. Yan, lagyan na naman ng hangin. Yan. O, kita nyo? So lalagyan na yan ng sealant. Isang sealant para sa isang tire. Yan o. Pigain mo ng todo, idol. Yan, okay na. Yan. Tapos na. Yan. Lagyan pa ng hangin. Kunting hangin kasi hindi pa abot yung ano, kung magkano ang laman ng hangin sa tire. Yan. Okay, tapos na. Punas-punas na. Thank you very much sa ano, sa nag-ayos ng tire at sa nagpalit. So ito na yung finish mga idol. Ito, tingnan nyo. Yan. Kasyang-kasya lang sa clearance. Ganda. Medyo malaki-laki na siya ngayon at tumaas-taas na ng konti. Yan o. Yan. Kasyang-kasya lang yung clearance sa ano, sa may rear fender. Sa may tapalodo yan o. Okay.